Hello guys! Hello mga kalugar! Hello mga Oragon! Welcome back to my channel, the Ewolsky World Channel. So for today's video guys, gusto kong i-share sa inyo yung naging small surprise ko kay Missus nung nakaraang Valentine's Day. Hindi ko na siya na siya i-share sa inyo pero naisip ko lang, malay nyo, di ba? Um, uh, magkaroon din ng idea ang ibang tao dyan kung paano magpakilig <laughs> at paano magbigay ng small surprise, especially sa kanilang mga asawa. So ito guys, yung nakikita sa screen, yan yung aming naging conversation nung inorderan ko ng surprise ko kay Missus At para sa kabuang videos guys, please do watch this video. Pero bago yan nga pala, um, please, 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 kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para kapag meron tayong mga bagong uploads ay ikaw yung unang-unang mga ka-witness ng ating mga vlogs. So, stay safe guys and see you around!